Sir, punta ako sa Sulvec, yung sa Santorini.
Yes. Yes.
Um, kasama din po sa final nila yung graft charges po dahil ah, hindi daw dapat, wala daw sapat na permits, pati environmental clearance.
<laughs>
Ano pong reaction niyo doon?
Ito po, mabuti na banggit nyo. Ah, binili ko noon sa... Dahil lahat, pinagbebenta yung mga tourism na ginawa nila President Marcos na wala namang kwenta. Ah, at that uh, at that time, um, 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 ang three hundred square meters lang, three hundred seven, three thousand seven hundred square meters. Wala pang kalahating uh, hektarya. three hundred seventy, three hundred, ano, three thousand seven hundred twenty-eight square meters. Binili ko ng more than five million. Ngayon, ang bili ko yung mga katabi, three million, twelve million nga bili ko eh. two thousand square meters lang. So, ito, binili ko lahat. So, walang, walang diferensya ito. May deed of sale po kami ng gobyerno. So, ma- wala ka gustong bumili ito eh, dahil puro bato nandun eh. Ni walang nag-squat. Walang squatter dahil puro bato, puro bato nandun. Kalukuhan no ito, this is another diversionary tactic. Uh, and part ng mga attack dog. Dahil yung nag-file, uh, matagal lang tigaron sa amin na first cousin yung mayor na tinalo ko. Attorney Tilly Cordero is, is an extortionist. Ilang beses namin binigyan ng pera tuwing ano, humihingi. So, nagpapadala naman ako. Maya-maya hingi. Ang last, last lang, nagpunta sa bahay. Mismo, nagpunta sa bahay sa Narvacan. Go, magre-retire na ako. Pwede mo bilhin yung hotel resort ko. twenty million lang, mura lang, sabi niya. Mura naman yan. Sige na nga, para matapos lang ako. Pumunta ako sa bahay niya, tinignan ko, nasaan yung resort hotel niyo? Eto, ang tinuro niya, maliit na bahay, dalawang kwarto lang na maliliit. Pagpasok ko sa kwarto, dalawang, may kama na. Ang liit. Paano ko naman bibili ng twenty million? So, hindi ko binili. Nagalit na naman yan. Madalas ganyan, pagka kailangan ng pera, bumabanat. Humihingi naman, binibigyan ko naman. Eh, nasanay na eh. Kaya pinademanda ko na lang ng ano, ng extortion, lahat yung mga pinaggagawa niya. Dahil marami ng ilang beses na nanghingi ng pera, tinatanggap niya lahat.
Ito, sir, na extortion case ay ifa-file nyo pa lang or meron na po kayong final dati?
Yung pinsan buo niya na mayor, ten years ago, pinailang ko na, hindi lumalabas sa ombudsman. Dapat yun ang asikasuhin niya sa ombudsman.
Ginawa nila in one barangay lang. Marami yan ha. Several uh, uh, pinirma ng vice mayor, the whole board, the whole councilors, ng uh, resolution. Isang sample, nine million binigay nila sa isang barangay, Solbec, for the benefit of sixty-five thousand farmers of Solbec. Solbec is just one barangay. Saan sila kikita ng nine, sixty-five thousand na farmers? Eh, the whole population of the whole town at that time is forty-four thousand. So, sila nagpa-, naglalagay ng ghost farmers. Hindi lang yun, marami yung forty-five thousand farmers. forty-five thousand farmers parang ginagamit. Hundreds of millions na nawala dyan. So, pinal ko lahat. Isa lang lumabas. Ang dami pang nakapa-, nakapile doon dahil nakaparking fee yata. Ewan ko. So, dapat yun ang halungkatin po nila bago sila magbintang.
Puntahan ko lang tong plunder complaint nila.
Yes.
Ah, ang sinasabi po ay bumili po kayo nung mayor pa kayo ng Narvacan ng overpriced ng one hundred million na piece of land.
Yes. Yes.
Ano pong masasabi niyo dun, sir?
Mm. That piece of land, ten hectares. Malaki. At that time, ang presyo noon, eight thousand per square meters. Yung mga mga, mas mahal pa eh. Pero prinesyohan nila ng eight thousand per square meter. Meaning, ten hectares is eight hundred million. Ako na nag-arrange dahil ayaw ko kumita. Gusto ko lang tumulong. Wala silang panglalagyan ng bagong, bagong market. So, hindi ko nalilipat sa pangalan ko dahil hindi pwede, dahil mayor ako, ibebenta ko sarili ko. Hindi. In-arrange ko lang, huwag naman ganyan, ganito na lang ako. Ah, instead na kumita ko, binigay ko lang ng one point two. Di nalugi na ako ng eight hundred, no, no, six hundred eighty million. Lugi.
So parang sabi niyo po, sir, nag-abono pa, parang gano'n. Nag Alo.
Hindi, lugi. Instead na, may bumibili sa akin noon ng five hundred eh.
Ah.
Ano, five hundred, five thousand per square. Di five hundred billion. Binigay ko lang sa munisipyo ng one point two. Ako pa nalugi, ako pa kinukomplain.
Pero ang sabi nila, sir, forty-nine million lang dapat yung, yung lupa.
Saan ka nakakita ng pa ten hectares na forty-five million? Kalokohan yun, kaya dademanda ko pa sila dyan. At that time, nakarecord po ang ano, eight thousand. Ngayon, twenty thousand na per square. Hindi lang eight thousand ba uh, aabutin yan, mas malaki pa. So, kita ang munisipyo dyan, hindi nalugi kung hindi kumita. Kaya mali yung, ako nga dapat bigyan ng medalya, ako pa dademanda. <laughs> Lugi ako. Sino nagpapalugi po ng ganyan? O, eight thousand ang presyo, binigay ko lang one point two.
Who is willing? Eight, six hundred eighty million lugi kagad. Ako lang po, sa buong Pilipinas siguro, na nagpalugi ng ganyan. Eh, pwede ko kitain kung corrupt ako. Sila ang corrupt dahil ang dami ng uh, nawala na pera sa Narvacan, yung pinsan buo niya. Pending pa sa ombudsman. Dapat bago na ako <laughs> imbestigahan ito, <clears throat> ilabas nila yung mga pending case ni Edgardo Zaragoza. Ang dami po. Ang liwanag. forty-five thousand farmers, ilang million, eighty million, umbigay sila. Puro ghost. Po forty-four thousand, it was certified by the government. Ang farmers sa Narvacan at that time, six thousand lang. forty-five thousand farmers, ilang beses, paulit-ulit, sixty-five thousand farmers. Ang liwanag. Bakit hindi nila balikan yon? Yun, demanda nila ako kung <laughs> kung hindi totoo ito siya sabi ko.
Sir, ang sinasabi pa po niya dun sa complaint ay dahil dinonate yung lupa para sa economic and industrial purposes, dapat daw po hindi niyo binenta.
Eh, wala naman donate eh. <laughs> Sino magdo-donate? Wala magdo-donate.
Yung lupa daw na, na ten hectares, sir, dapat daw pang L G U use yun for commer-, ah, industrial purposes.
Ah, no, no, no. It was owned by a uh, textile company before. Uh, nakalimutan ko na. Hindi Tigaron nakabili noon. Iba.
So, hindi siya, ano sir, parang kumbaga, ah,
Binili ko na, binili ko na, ninegosyo ko sana. Pero nung para sa munisipyo na, hindi na, hindi ko na negosyo. Binigay ko at a losing price, one point two.
ang tinatanong po nila ay bakit po binenta in the first place? Bakit po ba natin binenta yung lupa na yon?
Wala kaming panglalagyan ng market. And that's the only buo na ten hectares along the highway na malapit sa bayan. Maganda po yun na lupa. Napakaganda.
Sir, punta ako sa Sulvec, yung sa Santorini.
Yes. Yes.
Um, kasama din po sa final nila yung graft charges po dahil ah, hindi daw dapat, wala daw sapat na permits, pati environmental clearance.
<laughs>
Ano pong reaction niyo doon?
Ito po, mabuti na banggit nyo. Uh, binili ko noon sa... Dahil lahat, pinagbebenta yung mga tourism na ginawa nila President Marcos na wala namang kwenta. Uh, at that uh, at that time, um, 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 ang three hundred square meters lang, three hundred three thousand seven hundred square meters. Wala pang kalahating uh, hektarya. three hundred seventy, three hundred, ano, three thousand seven hundred twenty-eight square meters. Binili ko ng more than five million. Ngayon, ang bili ko yung mga katabi, three million, twelve million nga bili ko eh. two thousand square meters lang.
So, ito, binili ko lahat. So, walang, walang diferensya ito. May deed of sale po kami ng gobyerno. So, ma- wala kang gustong bumili ito eh, dahil puro bato nandun eh. Ni walang nag-squat. Walang squatter dahil puro bato. Puro bato nandun.
So para ang sinas- sinasabi niyo, sir, na hindi totoong illegal niyong kinamkam yung lupa na yun.
<laughs> Kaya idademanda ko sila. <laughs> May deed of sale ako. Hindi nila alam kasi. Kasi yung Tilly Cordero yun, humingi ng kopya. Eh, wala naman siyang karapatan, bigyan ko ng kopya. Yun, hinuhula-hulaan niya.
Sabi nila, sir, ay may mga nasira daw doon sa environment kasi wala pong permit yung pagko-construct niyo ng resort. So ano pong comment niyo doon?
May titulo ako eh. Titulado yon. Nung araw, may lupa lahat yon. Tinanggal ko lang yung mga lupa para malinis. Kung may kasalanan ako ron, demanda nila ako. Multa ako kung may kasalanan ako.
Yung sa, pero may environmental compliance certificate kayo naman, sir, doon sa pagtatayo niyo ng resort structures.
Meron naman dahil private eh. Hindi naman kailangan dahil nga private property may titulo eh. So nagtayo na, tulong nga ang malaking attraction ngayon eh. Kaya instead na private yon, gagawin ko na ng commercial dahil dami ng tourist, tourist attraction na para sa tao. At kulang na kami sa hotel dahil dami na namin tourist sa Vigan.
Sir, ano na lang pong reaction ninyo na ah, sabi niyo po pala, kilala niyo po ito si Attorney Cordero. Anong reaction niyo po na finailan kayo ng graft and plunder charges?
Ah, ah, <laughs> matagal lang attack dog yan, professional, extortionist. Na, tumanggap ng pera eh. Nanghihingi ng pera, tinanggap naman. Na ayaw ko na lang gulo na. O sige na, bigay na ako ng bigay. May mga tao nagbigay. Uh, uh, naka-video lahat at uh, testigo sila. Latest nga, binebentahan ako ng hotel resort na dalawang kwarto na maliliit, twenty million. Paano naman ako papayag niya? Nagalit na naman sa akin. Ayun, nag-file na naman ngayon.
So anong next action niyo, sir?
Pero ito, hindi lang yun eh. Ah, palagay ko may nagpapaandar na sa kanya. File kagad sa ombudsman, kukulong daw ako. Kung totoo yan, I'm willing to go to jail. So this another, uh, they're taking advantage. May nagpupundo na naman dito na malaki.
Meron po ba kayong hinala kung sino yan, sir?
Mm, meron, pero di ko masabi dito, magde-deny lang.
Sige po. Ano na lang next nyo gagawin, sir? Anong next action, course of action po ninyo?
Sasagutin ko. Kung tawagin ako, sasagutin ko. At pagpapile din ako counter charges. Dahil hindi naman totoo itong mga bintang nila.